Po. Okay lang po, Bijan. Thank you po.
Native yan ah.
Pa?
Ang native.
Ah, ano siya, sir? Parang manok po siya ng Palawan.
Ang Palawan.
Oo, ang maganda lang kasi sa kanya po is ano, yung malaman po.
Malaman.
Compare sa native. Tsaka parang kasing katawan po ng mga asel po.
Oh, sige, pagka ano, pagka tawagan kita.
Apo. Thank you po.
Sige, okay.
Salamat, sir. Thank you po. Salamat po sa paghintay. Thank you po.
Ayun nga po, sila po yung maswerteng nakabili ng iba nating stock ng bibe. Or ito pong pasisiw natin actually, mga kabihain, kinukonsidera ko na ito yung pinaka the best na sisiw na pinalaki ko at binenta ko sa tala ng pag-alaga ko po ng Muscovy duck. Kasi ito yung mga sisiw or anak ng bibe na binitamins powder ko pa, binabaran ko ng pagkain halos 24 hours hanggang sa edad po nila ngayon na 27 days old, at talagang na-amaze din ako na nakita ko sila personally. At yung binenta ko pala kila sir at kila ma'am ay tatlong babae, tatlong lalaki dahil ka po marunong na tayo mag bench sexing. Kaya yun, <laughs> binench sexing na natin sila or inalam na natin yung kasarian nila. Kasi for me, mahalaga yun. Lalo na kung magbebenta ka nga ng sisiw para kung gusto ng buyer na gusto ko na mas maraming lalaki or maraming babae. Kumbaga, pwede mo silang bigyan ng pagkakataon mamili or may option sila na piliin yung gusto nila, either babae or pangkatay na lalaki or babae bilang pangitlog at breeder, ganon. At nakakatawa kasi makita niyo po napakalinis din nila at the same time kasi napakataas po ng kulungan na yan. Ayun po pala yung kulungan na pinagawa ko nung mga 3 years ago na ba or 4 years ago na. Hindi ko na matanda na exactly pero parang nasa 4 years ago na po yung kulungan na yan, pero buhay pa rin siya, matibay pa rin. Medyo may part na na kinakalawang at feeling ko kailangan na siyang pinturahan ulit para ma-preserve ulit yung bakal, yung mesh wire kasi ang ganda po niya, ang tibay. Actually, ang kinaganda lang dito sa isang kulungan na to, sa kulungan po na pinagawa ko na to, dahil tubular or pa-tube, pabilog po or tubo na medyo maliit, tubo sa ano, gripo, yung ginamit namin na pang poste. Ang tibay, hindi siya agad kinakalawang. Kinakalawang yung labas paunti-unti, pero yung loob niya, ano pa rin, buo pa rin siya. Tsaka parang siyang stainless kasi yung nakuha ko yata. Yung parang matibay na klase po ng bakal or tubo na bakal, kayo po nakakaalam. Ito yung side na to mga kamil, ito po yung mga alaga kong kapatid nila na mga babae naman. Pagkakasabi ko nga kanina, iniwalay ko na po yung mga babae sa lalaki. Kasi sabi ko magtitira din ako ng tatlo, tatlo lang pong ititira ko sa akin na babae. Tapos yung matitirang 11 ay ibebenta ko na.
And ayun, so tatlong babae. Ang babae po kasi dyan ay 8, tapos ang lalaki ay 6. So ibebenta ko yung 5 babae tsaka yung 6 na lalaki. Ayun po yung gagawin natin. Sabi ko nga mga kabiyahin, ito yung pinaka the best talaga na inalagaan ko or napalaki kong sisiw kasi nakita ko sa tindig nila, sa edad nila na yan na sa ngayon nasa ano po sila, 27 days old. At kung gusto nyo papagandahan para makita nyo po yung pinaka-quality ng video, i-click nyo lang po yung screen, tapos may makikita pa kayong parang settings. Tapos advanced settings po, tingnan nyo na lang yung 1080 para mas makita nyo na kung quality talaga yung alaga natin. Kasi ako talaga na-appreciate ko, tapos gaano sila kalinis, gaano sila ka-attractive, na tipo ng pinost ko po sila netong moment na to or ng araw na ito, talagang ano po eh, parang ang daming nag-inquire or nag-inquiry. Kaso sila sir or si sir, actually kahapon pa dapat niya bibilhin to. Tapos ang nangyari kasi kahapon, naliligo ako. Nung bandang hapon kasi wala pang exact time ng meet up or pick up. Naligo ako, tapos ayun, nagulat na lang ako, tumatawag na pala si sir mga 30 minutes ago na. Pagtawag ko, sinubukan ko mag-call back through messenger. Nagulat, sumagot naman si sir kasi sabi niya, pauwi na po sila dun sa kanilang uuwian dito sa aming lugar. Sabi ko next time na lang po. And the next day, kinaumagahan on or medyo patanghali na, nagpost ako ulit ng picture nila kasi parang update na to eh. Lumaki na sila after ilang days, mga after 5 days nung last picture nila. Ayun na po sila, makikita nyo po yung, ayun po yung taba ng isa na yan. Ayan, no, sa dibdib niya, nakita nyo po ba nakababa na yung taba niya? Ganun po sila katataba ngayon kasi 24 hours po sila nakababad. May pailaw, may pagkain sa 24 hours. Eh, minsan alas 12 ako natutulog. Kaya ginagawa ko, nilalagyan ko sila ng pagkain mga bandang 12 ng gabi. Tapos ayun, maging pagkain na sa umaga, tapos pagkain ulit sa umaga. Kaya makita niyo po, ang ganda talaga nila. As in, ma-appreciate mo talaga yung tipong yung balahibo po nila maano pa, mapino. Pero yung katawan nila ang ganda na, you know, nakikita niyo po bandang paa nila, parang may excess na po silang ano, balat sa sobrang taba. <laughs> Ganun po sila nag-boost. Sabi ko, iba talaga yung mga pasisiw na inalagaan ng sobrang pakain or sobra, sobra talagang pagkain po ah. Babad sila sa pagkain. Tapos may vitamin powder pa sila nakahalo sa pinakatubig. Dati kasi sa tubig ko inahalo, eh, lagi nasasayang, sa pagkain na lang, sa basang pagkain nila, doon ko po inahalo yung vitamins. Para pag naubos nila yung pagkain nila, Ubos na rin yung vitamins. Pag sa tubig kasi ang tagal pa nag-stay ng vitamins. So, kung gusto niyo talaga makasure na yung vitamins na ibinigay nyo ay makukonsume ng mga bibi sa pagkain po nila, sa feeds or ano man po pinapakain nyo medyo basa, pwede nyo pong ihalo doon. Ayun po, nakita nyo po talaga, as in natutuwa talaga ako sa kanila kasi alam ko mataba talaga sila. As in, ayun po, yung mga bandang dibdib nila dito, may parang balat na nakababa doon sa pinakatuhod. Tuwang-tuwa nga ako dito, lalo na sa mga barako na to, na may mga ano, may mga part na tuhod. Pero ito kasi, ang lima po dito, may una na po kasing kumuha. Tapos sila sir, ayun na po yung huling kumuha ng mga natira. Ito po, una pong nabili po sa akin ito, yung iba, mas mahal po yan. And yung ibang mas natira, mas medyo minurahan ko ng konti, pero konti lang yung pagitan. Konti nga ba? Para kasing malaki din kasi halos ito mga kabay, binenta ko ito ng 150. Tapos yung kila sir, binenta ko ng 120. Ang laki ng pagitan kasi medyo hindi naman ganun kalaki yung pagitan nila. Medyo mas malaki lang tignan yung mga naunang naibenta kaya mas mahal din sila. Ganon. Tsaka ako kasi confident ako magpresyo ng ganun kataas mga kabayan sa edad nila na 27 days old. Kasi nakikita ko at alam ko yung pagod, gastos na ginastos ko sa kanila na kailangan ko mabawi. Sabi ko ako hindi ko pa maibebenta to. Ang laki na ng gagastusin ko kasi sobrang lakas na po nilang kumain. As in, hindi na sila halos nagpapahinga ah. Lalo, lalo na sa kahit gabi may pailaw. And ako thankful po ako, nabenta na natin sila. Pero may tira po tayong tatlo. As of na may tinira pa akong tatlong peraso para sa susunod natin na breeder kasi nanghinayang ako na ibenta lahat. Kasi nakita ko, sabi ko, ang lalaki na ito. Tapos sabi ko, ang ganda na gawing ano, breeder. Kaya nag-iwan talaga ako. Tsaka ayun na po yung pakainan ko po ngay Wilkins na po. Maganda siya pag nakadikit sa pader. Tsaka matibay, tipid, at hindi nasasayang yung pagkain nila. Kahit sa tubig, hindi po nasasayang. Okay yun mga kabay, kung may mga Wilkins po kayo dyan sa bahay nyo, pwede nyo pong gawin. Tipid-tipid po yan.